Hey guys, good morning. Ayan, ngayon ay araw ng Martes. Alas 4 na ng umaga. Ay tinanghali tayo ng gising. Yan, at shoutout nga pala sa mga ano dyan, bago nating subscriber. Yan, ito po yung gagawin natin ngayon guys ay hahango ako ngayon ng baboy sa singer. Mag-choice cut tayo. Yan. Kasi konti lang itong baboy ko rito sa palengke. At hahango tayo ng baboy para dun sa talipapa na itinda natin. Yan, kunin ko lang ay isang kasim, isang liempo, saka isang pork chop. Yan. Guys, nandito na tayo sa Juliana. Yan, pinarada ko lang yung motor. Yung helmet mo pala, no? Yan na yan, hindi naman mawawala yan. Ayan guys, so ayan yung Juliana. Ayan, ayan. Ay, malabo, di makita. Ayan, pasok na tayo guys sa loob. Baka maubusan tayo ng baboy. Kaya maabutan pa tayo. Ayan guys, dito na ako sa loob. Ito kay shoutout nga pala kay Boss Jeffrey. Ayan, nakaupo. Ayan yung may-ari ng baboy na hinahanguan natin. Ay guys, dito na tayo sa palengke. At dito na tayo sa pwesto. Ayan yung baboy natin, kalahati lang. Kaya magkakalas muna tayo ngayon bago tayo pupunta sa talipapa. Yung baboy natin guys, kalahati lang. Pati sa kabila, kalahati lang din. Ayan, ito yung nakuha natin. No? Kasim lang tsaka pork chop. Kaya pagkatapos kong magkalas ay maghanap naman ako ng liempo rito sa palengke. At ayan guys, magkakalas muna tayo. Hati-hatiin ko lang to. Bali yung kasama ko lang magtanggal ng buto.
Kalas muna tayo bago ano.
Magkano na sa inyo ang laman?
Bintahan?
Sa pahango nyo? Ayan guys, dito na ako sa talipapa. Ayan, medyo basa tayo sa ulan. Gawa ng lakas ng ulan kanina pagpunta ko sa Singer. Ito, basa tayo. Kaya magbibihis muna ako. Gawa ng mahirap na tayo magkasakit. Ayan guys, naayos ko na yung lamisa. At gagawin ko naman ngayon ay titibayin ko lang tong baboy na aking nabili.
Para mamaya alam natin ito. Ano.
Check lang natin yung timbang nila kung sakto ba yung timbang. Bali, lahat-lahat puhunan natin ito. 5, 7, 23. Ito yung kuha natin sa liempo. Medyo mataas yung liempo na kuha natin. Yung hango natin sa laman sa singer ay 265 lang kuha. Ito yung binayaran natin. Kaya, tapos bintahan ko rito ng liempo, 400 sa laman, 350. Hintayin natin mamaya kung magkano kikitain.
Ayan guys, ito na yung ating baboy. Ito yung liempo natin tsaka pork chop na wala ng buto at yung ating kasim. Yan. Tapos ito yung mag-display ng baboy at dito naman tayo sa manok. So, ayan guys. At tayo magliligpit na gawa ng tanghali na. Alas 2 na, alas 12 na. So, ito yung binenta natin sa ating hinango kanina na ano. Sa aking hinango na isang kasim, isang liempo, isang pork chop. Meron pang tira doon na dalawang hiwa na liempo. Saka may laman na sa 300 mahigit. So, ito yung binenta natin. Bibilangin natin guys. Bibilangin ko kung magkano yung binenta natin at kung magkano yung ating sobra sa Kung magkano yung ating kinita. Ayan. So, ang puhunan na pala, pinuhunan natin sa ano, pinuhunan ko kanina sa ano, baboy ay 5,723. So, bilangin ko muna itong benta, kung magkano binenta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 50. 6, 750. So, bawasin ko yung ano, 5,723. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 750. So, ito na yung puhunan. Pinuhunan natin. At magkano ang ating sobra ay 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1,000. Tapos may tira na 300, 1, 3. Pwede na, hindi na masama. Ito yung kinita natin guys sa baboy. Sa manok naman,